Hello guys! So ayan guys, meron ipapakita sa inyo kakaibang bulaklak guys. Talaga namang napaka-amazing nito guys. Talaga ma-amaze kapag nakita mo ito. Ito guys, nag-viral ito, nag-trending to dati. So ayan guys, dito lang siya tumubo guys. Sa gilid muna ng kalsada yan guys. Sa bahay ng aking kapatid. Hindi pala bahay. Sa farm. Farm! Ito na guys, papakita ko sa inyo talaga naman guys. Ma-amaze kayo dito kasi ito guys. Ang dilim. Ito guys ay nag-viral to at nag-trending. Dati na rin ako nag-alaga nito. Kaya lang, may kakaiba siyang amoy pag numasapit na ang gabi. Guys, so excited ako. Papakita ko siya sa inyo. Dali! Oh, ayan di ba yung kinakain? So ito na siya guys. Actually guys, ito eh. Nag-viral talaga to guys dati. Ito siya guys. Excited na ba kayo? Comment down below guys sa mga... Ba't ang lambot dito? Sa mga nakakita na nito guys. Ayan. Tingnan nyo naman guys kung gaano siya kalaki. Pwede kaya ito hawakan?
Pwede niya hawakan?
Eh?
Huwag dito.
Ang laki guys oh. Ayan. Tasas ka muna ate. Tasas ka riyan. Guys, sino nakakita sa inyo guys nito bulaklak na to guys? Tingnan nyo naman. Guys, kung gaano kalaki. Anong pangalan? Jack PUGAPONG. Ito ba yon? So, ayan siya guys. Tingnan nyo guys kung gaano kalaki. Tasas ka pa ate. So, ayan siya guys. Grabe guys. Napakalaki talaga nito guys. Ito guys, eh, actually guys, kinakain to alam ko eh. Kaya lang guys, pag namumulaklak na siya sobrang baho. Ito guys, nag-viral to dati. Nag-trending tong bulaklak na to guys. PUGAPONG ang tawag dito guys. At yung laman nito ay kinakain at ang dahon parang gabi to guys. So, tingnan nyo na guys kung gaano kalaki yan. Ayan, comment down below guys sa nakakita na nito at nakakakilala dito guys sa halaman na to guys. Bulaklak yan guys ha. Ang laki guys oh.
Ano yan? Huwag na mo muna siya ang kalabaw.
Ayan guys. Kahapon maganda pa to. Hindi pa siya kulot no. Yung nakita ko ganyan dati, hugis puso. Malaki siya, puso. Ganda guys oh.
Ang dami pala niyan, di ba dito yan?
Guys.
Ay.
PUGAPONG yan guys. Ayun guys, yung naglalabas siya ng amoy guys, yung nagmumula. Ang amoy nito guys, tabi-tabi sa mga kumakain guys, amoy patay na daga.
Ay, ito po guys.
Ate, huwag mong sukitin ate.
Bakit ah?
Baka mamaho. Guys, napakalaki niya guys. So, tingnan niyo naman guys. Guys, tingnan niyo kung gaano siya kalaki oh. Guys, isang mula ito, ilang palad ko to guys. one, two, three, four, five. five guys. Napakalaki guys. Tingnan niyo naman kung gaano siya kalaki oh. Sobrang laki niya guys. Ayan, PUGAPONG guys ang tawag dyan.
Pwede siya tumawakan. Ah, pwede pala siya hawakan kasi kagapon hawakan.
Ang laki. Huwag mo eh. Kung siya nang makabit ito guys. Kukunan siya magandang spot siya guys. Ayan. PUGAPONG yan guys. Ang kakaibang bulaklak guys. Napakalaki.
Ayan, kalin ko na po ulit.
Grabe.
Tito Ann.
So yun guys, sa mga nakakilala nito guys, don't forget to like, comment, and share. Comment kayo guys kung nakakita na kayo nito guys sa inyo guys. Kung may ganyan sa inyo. Comment down below guys kung anong tawag sa probinsya nito. Ito guys ay mabango.
Ito ipangalan mo.
Sobrang bango guys, nakakahimatay. <laughs> Charis.
Ito ipangalan niyo to kung, kung saan tayo.
So yun guys, don't forget to like, comment, and share.
Ito, pangalan.